Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay hinding-hindi pakakawalan ng taong mahal mo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Yung ikaw at ikaw lamang ang mamahalin niya habang buhay? Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, ay gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Nang sa ganon, kayong dalawa ay magmamahalan habang buhay. Basta gawin itong ritual sa mabuti at huwag abusuhin, at gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Dahil isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo, kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng maliit na bote, plastic o babasagin ay pwedeng gamitin at dapat may takip po ito. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng limang beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos, i-roll mo itong papel at isilid o ilagay ito sa bote na inihanda mo. At pagkatapos mo nang masilid ito, ay lagyan mo ng asin itong bote. Pwedeng punuin o pwedeng kalahati lamang po sa bote, depende po sa inyo. At pagkatapos ay hawakan mo saglit itong bote, ilapit ito sa bunganga mo. At pagkatapos, ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido sa kapangyarihan nitong ritual. Ako ay hinding-hindi mo pakakawalan kailanman at tayong dalawa ay magmamahalan habang buhay, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng limang beses. At pagkatapos, takpan mo na itong ritual at pwede ito dalhin kahit saan ka man magpunta at pwede ito bulungan paminsan-minsan lang kung may time po kayo at itago ito pang matagalan. At paniguradong ikaw ay hinding-hindi niya pakakawalan kailanman at magmamahalan kayong dalawa habang buhay. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.